Pinagupitan ko yung dalawa kong anak sa parlor, kaya naman tara, samahan nyo kami. Matagal ko na nga plano na pabawasan nga itong mga buhok nila dahil nga sobrang haba na, tapos nga no, kapag naglalaro sila yung mga buhok nila, ay Diyos mio marimar, parang mga bruha. Kaya naman ito nga no, natuloy na nga yung plano ko na pagupitan sila kasi nga ito ring bunso ko, Diyos ko, hindi talaga natigil kakasabi sa akin na mami, gupit na ako. Oo, yan na nga, ito na nga, for the wish granted talaga ang mare nyo sa mga anak. Ito nga palang buhok ni Bunso ay straight habang itong buhok nga ni ate ay natural. O, di ba no, yung may mga buhok nila magkaiba din. Bakit ganon? So syempre, ayan na nga no, itong bunso ko talagang tuwang-tuwa siya magpagupit. Akala ko nga iiyak siya or matatakot. Pero hindi, keber mga mare, talagang feel na feel niya ang pagpapagupit. Sa bagay, hindi naman na kasi bago sa kanila yung magpagupit kasi nga nagpagupit na rin sila siguro 2 years ago. Pero ayun nga no, dahil nga humaba na nga ang buhok nila at naaanuhan na, naaasiwan na nga ako sa mga buhok nila kasi nga no, nagkakanda buhol-buhol pag sinusuklay. Kaya naman back to short hair nga na naman ulit sila. So ayan, yung bunso ko, itong bangs ay inaayos na nga, sabi nga ni ate girl, sino ba nagupit nito? Eh syempre, ang mare ninyo, makulit ang kamay. <laughs> Finally, natapos na nga si Bunso. Grabe, ang cute-cute, parang ako. Huy, ito na nga, kasunod na nga dito si Ate Jewel. Ate, yan nga ang buhok niya. O, diba? Tingnan ninyo, ang haba na nga. At alam nyo ba na gustong-gusto ko nga sana silang ipitan kasi nga napakahaba nga ng mga buhok nila. Kaso nga, no, kapag ka nasa bahay, ay kala mo mga bruha, mga manananggal, ganun. At dahil nga isa nga sa dahilan kung bakit ko nga sila pinagupitan mga mare, kasi nga malapit na nga ulit magpasukan. Oo, syempre, kailangan new hair, new look, ganun. O, diba? Kahit naman napaka bata pa ng mga yan, pero dapat stylish din, gaya sa nanay. Huy! Gaya nga nitong bunso ko, tingnan nyo, may pinagmanahan. Pa-cute ng pa-cute, ganun. O, tignan nyo. Oy, talaga naman kahit bungi yan, maganda yan. At ito nga no, syempre si Ate Jewel, yung gupit niya, eh parehas nga din kay Bunso. Kasi nga baka mamaya sabihin nung isa bakit hindi sila parehas ng buhok. Eh baka nga pag-awayan pa nila yan. Huy, grabe talaga. Eh pag ganun nga mga mare, kumukuha na talaga ako ng hanger para nga tumigil silang dalawa. Ay talaga pag nakakita sila ng hanger, aba, kala mo eh napakababait. <laughs> At ito nga, tapos na nga din si Ate Jewel. Tingnan nyo naman ang look ni Ate Jewel. Mala Chinita Princess. Oh, di ba? Napakaganda. So, ayan. Short hair na nga silang parehas. Pagkatapos nga, syempre, binayaran ko. Alangan namang hindi. Oo. So, yun nga, nagbayad nga akong 200. Tig 100 sila. Ang mahal na ng gupit, no? Anyways, napakaganda naman ng gupit nila. Tingnan nyo naman. Napaka-cute nila, no? Kahit napakakukulit. So, ayan na nga. Pauwi na nga kami at excited nga silang ipakita yung buhok nila sa kanilang mamala. Oo. So, ayan nga lang for today's video. Bye!